Ito kami sa Lulu Hyper. Ha? Saan pupunta? Dito?
Dito ka, ma, sa ano dyan, daanan, dito pa ganun. Dito, daan pa ganun, diba?
Ah, dito daw.
Dito pa ganun.
<laughs> Madam, interviewin kita.
Yes po, madam.
Anong bibilihin mo sa shopping, sa shopping mall?
Tibak po.
Tibak. Tibak lang palang bibilihin niya doon. Yung kasama namin doon, bibilihin daw niya plastic.
One dozen po na tibak.
One dozen na tibak.
Iba-ibang kulay.
Ah.
Halika, join. Join us po kayo.
Ah, sige. Tingnan ngayon natin guys kung anong bibilihin niya. Kung tibak o anong kulay, polka dots ba?
Marami pong kulay kasi yun eh.
Ah, ah.
May bulaklakin, polka dot, gano'n.
Mm, sige. Abangan natin. See ya. Ma'am, what do you want to uh, buy in the shopping mall?
I want tomato, potato.
To potato. How about you, Jamal? Jamal.
Same, tomato and potato.
Ah, ah, this uh, this madam, she will buy tibak.
Tibak.
The polka dot.
Tibak, tibak, tibak.
Ay, narating na din namin ang yan yung yung Harrods. Saan tayo banda dito bibili?
Where do you go?
Hmm, gusto ko yung paglalagyan siya ng ano. Lacoste-Lacoste ka pa eh. Ah, dito na naman yung mga sapatos. Magkakano kaya ito? Mga segunda mano to na sapatos. Mga jacket. Dami nila oh. Mga magkano naman kaya ito? Asan yung dalawa? Ha? Kita ka na ba ng ano mo? Nakakita ka na?
Nang?
Ng tibak mo? <laughs> Bibili ng tibak. Too much there. Hmm. Hmm. Naman ang mga bag.
Kanina may ano.
Ha?
Dito ako, ang dito kong sakit.
Alin bang mga ano?
Sarap masun suntok.
Pilian mo naman ako ng bag, yung bang, yung cross bag ba?
Anong klaseng bag?
Kasi ayoko naman ng ano. Doon, saan ba? Pili pa tayo doon. Ayan mga bag. Ha? Saan na? Saan? Saan man?
Oh. Oh, ayan, pwede rin. Magkano kaya yung ganyan? Ano daw ang pangalan niya?
Tapos
Ha? Maganda yan?
bibili ka naman ng bag.
Yung ano na lang, cross bag na lang sa akin.
Tigas naman to.
Yung pang ano ko lang.
Di, ikutin mo.
O, halika.
Dami pang maiikot.
Sige, mag-ikot tayo.
Mag-ikot ka, ang dami pa, oh.
Eh, kasi hindi ko naman nga alam kung paano mag-ano. Sa, alam mo naman ako. Timang, ayan o, oh, doon o, doon. Ayan o, ayan, ayan. Halika, halika dito. Ah. Ay, tate, halika. Ito. Yung ganito ba?
O, yan.
Oh, malambot siya.
Ano yung si si este?
Oh, ito.
How much this, brother?
Or eh. Ay.
Wow, too much.
Oh.
This one how much?
Ito.
Wow, one and a half. One and a half. Yalla. Okay, one and a half. Ito rin, oh.
Ayaw ko niyan. Oo, yung ganyan ba? Ito, bag. Ayan, tuti. Oh, mayroon pang pangalan kong bag, oh. Oh. Oh, ito pa, oh. Tingnan mo.